Usa ka herbs nagatabang og boost sa pagtaas sa libido sa mga kalalakinan ug kababainhan ug gahatag og kusog ug resistensya.
Turbo, wagas ang lakas. <laughs>
Turbo Food Supplement for Men, mapalit sa mga butika.
Sister Pain.
Ako si Heide, retired teacher. Madugay ko na gid ginaantos ang akon cervicalgia o pagpalanakit sang akon nga liog. Ang Sister Pain gid ang sandigan kung sobra gid kasakit. Batyag ko gid bala ang epekto.
Sister Pain, tanggal ang pain, fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika.
Mga katropa, exciting!
Kay ngaa bala nga nagatyaga pa gid siya sa babayi nga ato? Kuntani, mag-ulan sang milagro, no? Para makabugtaw ang akon anak sa kabuangan niya.
Chay, pwede ko bala nga ilagaw si Ronron?
Ay, maayo pa. Para mag-untat ang pag-alboroto niya. Kay maluto na ako sang panyapon. Ay, Sara, diri ka na lang panyapon, ha?
<laughs> Oo, ah. Sige, Chay. Amo na kami. Ronron, dali na. Ari na kami nagapungko sa dako nga bato, diri sa kilid sang wayang. Kag ginalantaw namon ang madali na lang nga pagtunod sang adlaw.
Tita, kanami, no?
Ang pagtunod sang adlaw?
Oo. Tita, sa diin na nagakadto ang adlaw kon gab-i? Sa idalom bala sang duta?
Indi. Ara lang ang adlaw nagapabilin sa kalangitan. Wala siya nagahalin sa iya nahamtangan. Tungod ang kalibutan nga nahamtangan naton, nagahulag ini. Nagalibot ini sa adlaw. Amo ina kon ngaa nga may adlaw kag may gab-i. Kon mag-grade school ka na, tun-an ninyo ina.
Ti, ngaa nga masanag ang bulan kon gab-i?
Kay nagakaigo siya sang kasanag nga nagahalin sa adlaw.
Ah.
Tita Sara?
Hmm?
Nga tubtob subong. Wala ko gihapon makita si mama ko.
Ha? Ah, kakakon. Ay, ining... Ay, ang maayo pa. Kantahan ko na lang ikaw, ah. Gusto mo?
Tani, ikaw na lang ang mama ko.
Ha? Ngaa nga nakasiling ka sina?
Kay kabuot simo. Ginakantahan mo ako permi kung magtulog ako.
<sighs> Kung pwede lang tani. Ngaa nga hindi. O galing, hindi man ako ang gusto ni Papa mo, kundi si Mama mo. Siya ang love niya.
Ti, kundi, hambalon ko siya, nga ikaw na lang ang mama ko. Papasugot na siya.
<laughs> Hindi pagbuhata ina ha. Pabay lang. Kay pagbalik ni Papa mo, kaupod na niya si Mama mo. Mangin malipayon ka na. Kag sigurado nga magustuhan mo si Mama mo. Kay mabuot man siya. Bah, naghipo siya. Kag nagatulok na lang siya sa wayang. Bah, ginatuyo ka na? Ang maayo pa, mapauli na kita ah. Ay, dali. Kuguson ko ikaw para nga makaabot kita dayon sa inyo.
Baw, mahamuok ng tulog niya, ho. Kay wala gid siya nakabatyag, kag ginbutang mo na siya.
<laughs> Nakita ko siya kaina nga nagapanghuyab. Gani ginhagad ko na lang siya nga magpauli. Ah, Chay? Ari na si Ronald? Nakita kong salakyan niya sa idalom eh.
Oo, nagpauli ina nga hubog.
Ano? Ay ngaa haw.
Amo na wala ko mahibal-an.
Sigurado nga hindi maayong resulta sa pagkitaay nila ni Cheska.
Uy, nag-ugayong si Ronron, ho?
Ba, Tita Sara?
Ari ako.
Gusto ko, kantahan mo ako liwat.
Uy, Ronron, ano ka man? Pakapuyan mo pa gid si tita mo? Wala pa bala siya nakapanyapon?
Ay, ang maayo pa, sibinan ko na lang anay siya, Chay. Kag amo ang pagpatulog sa iya.
<laughs> Natulugan na siya. Baw, pila man ka nursery rhyme ang nakanta ko ba? Kag natulugan siya. Habulan ko siya ah. Ay, bayaan ko na lang siya dire. Pasigawon ko anay ang lampshade. Na, ara na. Ang lampshade na lang ang nagasiga. Magwa na ako diri ah. Bah, nagbukas ang pertahan. Uy, si Ronald? Nagapanimaho siya sang ilimnon.
Nabatian ko nga ginakantahan mo si Ronron.
Bah, nagsulod siya. Kag ginlock ang portahan. Wala pa lang siya madugay nga natulugan.
Maayo ka pa. Palangga mo nga ako, anak. Samtang si Cheska, wala man lang siya naghatag sang tion para makita. Bisan makadali lang ang iya anak.
Oh, ginahapulas niya sang mahinay ang guya ko. Kag hinali lang nga nagpalanindog ang balahibo ko. Oy, Ronald.
Sarah, ginabudlayan na gid ako. Kasakit na gid sang dughan ko. Buligi ako nga malimtan si Cheska.
Ano nga bulig ang gusto mo nga buhaton ko? Ihambal, kay buligan ko ikaw. Buhaton ko ina para sa imo, Ronald. Oh, naghipo siya. Ginatulok niya ako. Ay, Ronald, anong siling ko nga gusto mo nga bulig? Ginhalukan niya ako sa bibig.
Sarah. Sarah.
Ay, padayon ang iya paghalok sa akon. Kag hindi ko siya mapunggan.
Sarah.
Ay, Ronald, hindi ka maghibi. Buhata kung ano ang gusto mo nga buhaton. Hindi ako magpamatok. Kung amo lang inang bulong sa kasakit nga ginabatyag mo.
Sarah.
Ay, imo ako, Ronald. Imo ako.
Mga katropa, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Sarah nga iya ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Endless Love sa kasaysayan.
Ang aton paraiso.
Diri lang sa inyong paborito nga estasyon, XFM.